Magandang araw mga pasyente, kamusta na kayo? Ayan, no, pag-uusapan lang natin tong one of the best, actually the best scorer in N C double A history. Si, kung, narinig, kung di nyo pa narinig siya, si Caitlin Clark, no? Sa U S Women's N C double A. No? Uh, kamakailan lang, may binreak niya yung most points scored by any player na lagpasan niya si Stephen Curry. Tapos, kamakailan lang ay nalagpasan niya rin yung female na record holder na si Plum, Kelsey Plum, no? So, panoorin natin to, no? So, yan. Ito siya. Sa Iowa, no? Sa Iowa. Tapos, four years siya naglaro. Tapos, yun, na-break niya yung mga <laughs> records. No? Pati sa viewership, na-break niya yung records, no? Ang dami talaga nanood. Ang problema, gusto ko sanang manood. Kaso, nag humanap ako ng mga stream sa Channel five. Walang nag-cover sa Philippines, no? Wala sa D A Z N, wala sa Blast T V, wala. Willing to pay pa naman ako. Tingnan nyo, tingnan nyo yung nasayang, oh. Hoy, One Sports, Channel five, ano ba? Sayang tong oportunidad na to. Isipin nyo kung kinover nyo to, no? Ang dami sanang manonood. This is a once in a lifetime event. Ngayon, uh, in a few weeks, no, ida-draft na si Caitlin Clark, no? Pasok na sa professional level. Yeah, kung alam niyo, kung narinig niyo na W N B A, no? Yun yung parang N B A ng mga babae, no? Ngayon, maganda personality niya. Tumitira to sa ano, half court, parang si Steph Curry na babae. Female version ni Steph Curry, no? Tapos tingnan natin, actually medyo may itsura siya, no? Maganda siya but <laughs> compared sa ibang ano, W N B A player, no? So ano nangyari, no? Ngayon, sikat, sobrang sikat niya, no? Uh, so, so, sobrang sikat niya, yung mga W N B A player na Current W N B A players, ano pa ba? <laughs> May mukhang naiinggit na. Naiinggit kay Caitlin na. Ito, hindi, malamang hindi nyo kilala kung sino to, ha? Pero uh, isa sa mga uh, legends ng ano to, Phoenix Mercury. forty-one years old na siya. Pero, <laughs> akalain mo nung hiningan siya ng comment, sinabi niya, uh, alam mo, Caitlin, parang ganito. Alam mo, Caitlin, yung mga kalaro mo dyan, puro ano, eighteen year old. Ngayon, pagdating mo sa N B A, makakatapat mo ngayon mga real women. <laughs> Kumbaga, kumbaga, ba't mo naman sasabihin yan, no? Parang hindi pa nakakarating si Caitlin. Parang sinisindak mo na, ang pangit ng welcome mo. No? Ngayon, tignan natin ang statistics nito. Si, ito si Diana Taurasi, no? Kumbaga, eh, itong mga W N B A players, gusto nilang tuma- <laughs> gusto nilang tumaas yung sweldo. Eh, kaso walang nanonood. Kasi nga, ang boring eh. Ang boring ng women's basketball, no? Eh ngayon, dumating to si Caitlin Clark. Pati, pa, halos, pati mga lalaki. Mga N B A players nanonood. Pati si LeBron James, si Stephen Curry. Tapos, talagang pinupuri nila. Pero pagdating sa mga kapwa niya babae, parang, parang dinidiscourage at, at tinatakot si Caitlin. Kumbaga, I sense jealousy there, no? Sa totoo lang, no? O, tingnan natin yung statistics ni, ano, ni Diana Taurasi. Tingnan mo yung bago-bago siya. Tingnan mo, seventeen points. sixteen points per game. Uh, third year niya, twenty-five point three. Tapos yung last year niya sa Phoenix, sixteen points per game, no? Ngayon, ako lang sasabi, baka si Caitlin, I think twenty, kaya-kaya. Rookie year. Kaya-kaya na ito mag twenty plus points per game, no? Eh, ba't naman sasabihin, ang pangit naman ng pag-welcome nyo, di ba? Ito na nga magsasave sa women's basketball. Tapos, i-discourage mo pa. Di ba? Hindi lang siya nag-ano. May isa pang yung M V P, current M V P ng W N B A na ito, si Kelsey Plum, no? Kasi ito yung dating may record sa U S W N C A A, no? Na binreak ni Caitlin Clark, no? Sa, sa tingin ko, masama, masama loob na ito. <coughs> <coughs> Kasi alam ko may nag-comment na COVID daw kasi, COVID. Eh, pareho naman silang four years na naglaro sa N C double A. In le- tapos, na-break ni Caitlin fair and square, di ba? So ito, walang basis yung mga sinasabi nila na ako nung rookie ako, yung ano, nahirapan ako, gano'n. Kaya mararanasan dito ni Caitlin. Alam, kumbaga, sabi ko na, mga parang Pilipino, no? Parang Pilipino to. <laughs> Ganitong mentality, no? Ang tawag dyan, crab mentality. Hinihila pa baba yung mga fellow crabs niya. Tingnan natin, ha? Ito yung statistics ni Kelsey Plum, no? Tingnan mo yung, yung rookie siya, tingnan mo. eight point five. <coughs> Talagang very underwhelming, no? Third year niya, eight point six pa rin, no? Sumabog lang siya nung yan, yan, twenty twenty-two, saka twenty twenty-three, nag-champion sila. Pero kung titignan mo, hindi nga, hindi nga ganun ka-impressive yung statistics niya, no? Pero kung magsalita, akala mo, <laughs> akala mo napakagaling, no? Saka hindi entertaining yung laro nila. Ito si Caitlin, bubukol to sa half court, no? <sighs> Diba? Kung ako sa kanila, dapat sinabi na, we welcome. We welcome Caitlin in the N B A and we appreciate. Ganon. That magkakaroon ng exposure ng W N B A dahil kay Caitlin, no? Eh ako mismo, magsasubscribe ako sa W N B A para lang mapanood lang si Caitlin, no? Kasi nung U S N C A A, gusto ko talaga manood, no? Kaso, wala, naghanap ako sa YouTube, sa Channel five. Ano ba Channel five, no? Sports five, ano ba? Kung kinover niya yan ng live sa Cignal Play o kaya sa Signal, ang dami yung manonood, no? Mahina rin yung Channel five, eh. Nakakaano rin yung Channel five. Alam mo, ng basketball, mahilig tayo kahit babae, lalaki, ano? Tapos ito, may itsura. Kaya very marketable, no? Tapos wala. Walang coverage. History in the making. The best scorer in the history, men and women, men or women, in the N C double A, in college basketball. Tapos hindi, hindi natin napanood. Sa YouTube lang ako nanood. Gusto ko sa... Grabe, oh. Sayang ang opportunity, huh? Eh, hindi lang babae, no? May nagsabi. Si, kung kilala niya, si May isang N B A <laughs> player na hindi rin sumikat eh. Ang sabi niya, Caitlin must win a championship first. <laughs> Uh, college championship. Eh, hindi nanalo si Caitlin eh. Ang hirap-hirap ng March Madness, no? So, tignan mo naman yung kalaban nila. May isang sentro na six ba yun? six seven, six six. Napakalakas, no? Pero lumaban si Caitlin na, no? Saka maganda yung statistics niya. No? Talagang napakalakas lang ng team na, na tumalo sa kanila. South Carolina, di ba? Pero sabi ng isang N B A player na na-aksidente yan sa, ano, eh, sa motorsiklo, si Jay Williams, no? Kailangan daw manalo mo ng championship sa college para ma-ano siya, ma-recognize as one of the best. Katarantaduhan. Sa N B A, sa W N B A siguro, pagdating niya ng pro, kailangan manalo siya. I, I, I think. Kasi, tingnan mo nga yung kanina, si Taurasi, forty-one years old, naglalaro pa. Gumagawa pa, no? Eh, si paano pa si Taurasi, huh? twenty-three pa lang siya, twenty-four. So, but, uh, at least mga fifteen years. fifteen years pa siyang lalaro. Grabe. Ang pangit ng pag-welcome sa kanya, para napaka-discouraging, no? Ngayon, alam niyo yung Big Three, yung Big Three ni Ice Cube, no? Eh, mga, yung mga nag-retire na ng N B A player, kung familiar kayo, ayan, no? Si Mike Bibby, A I, three on three half court, no? Nag, ano, naggumawa si, ano, si Ice Cube, no? Tapos inoffera niya ng five million U S dollars. five million U S dollars para maglaro ng isang season. Si Caitlin kalaban ng mga lalaki. No? Seryosong offer to. Huh? Eh, siguro ten games lang yan. Although lalaki kalaban niya. Pero isipin mo five million. Samantalang yung sweldo ng W N B A, napakababa. Ano? Galit na galit na yung mga W N B A. Bakit ito ang baba ng sweldo nila? Eh, mababa ang sweldo nila kasi walang nanonood, no? Walang gumagastos. Ngayon, si Caitlin, siya magdadala ng pera. Siya ang magpapasok ng N B A, ng pera sa W N B A. Tapos inaapi nyo. Grabe, ano? At natin nakita yung ano, ang, ang kadalasan pang nag-aapi sa kanya, mga kapwa niya babae. <laughs> Imbes na suportahan ng babae, yung mga lalaki, gusto nga siyang suportahan eh. O, karamihan naman lalaki, except doon kay Jay Williams, no? Ewan ko ako na tinopak nun. Pero karamihan ng mga lalaki, so, pero mga critics, sports critics na napakasikat na lalaki, supportive kay Caitlin kasi nga, magkakaroon ng view, magdadala siya ng viewers, no? Sa W N B A na walang nanonood, no? Dahil sa kanya, maraming manonood. Nagets nyo? Para siya yung superstar na bubuhay sa liga ng W N B A.
Tapos ang sabi, maglalaro din siya sa Olympics. Yeah. This year, this August. Sa France, no? Kaya, tingnan mo, tingnan niyo. Ito nakakatawa, no? Yung, kasi ang kukuha sa kanya most likely, W N B A ang Indiana Fever dahil sila pinakamababang win-loss records, no? Eh, tingnan niyo ito, ha? Ito, magugulat kayo dito. Tingnan. Isang ticket, isang pair of tickets, nine thousand four hundred eighteen dollars each. Holy, holy crap. Kalahating milyon. Kalahating milyon piso. O, tingnan niyo, ayan o. Ang layo pa, hindi pa courtside yan, no? Sa first game ni Caitlin. So, paano pa yung courtside pag nasa courtside mismo? Baka umabot na ng mga twenty thousand. Parang Super Bowl, no? At mayroon nang bibili niyan, for sure. For sure, sold out to. Kasi, <laughs> alam mo naman sa Amerika, sobrang yayaman. Walang pakialam sa kanya, kahit gaano kamahal, no? Punong-puno yan. Tapos, isipin niyo, lahat ng makakalaban ng, ng nila Caitlin, malamang sold out yun. Nagets niyo. Hmm. So, ano pa ba? Tapos, sa, sa N B A, yung ratings ng Final Four nila, yung U S N C A A, isipin nyo, tina, ano parang yung last game, yung championship game, nineteen million viewers. Tinalo yung mga lalaki na sa college na U S N C A A. Ganun, mas maraming nana-, nanood dito. Tapos, hindi lang yun, no? Pati yung N B A Finals ng Nuggets, yung, yung last, ano, last year, yung nanalo yung Nuggets versus Miami, tinalo rin nila. Pati baseball, yung baseball, no? Major League Baseball na championship, mas mataas din ang ratings ng, ng championship game, no? Ganun kagrabe yung, yung effect ni Caitlin, no? Kaya, kaya One Sports, ano pang inaantay nyo, no? Nagkamali na kayo dati dahil hindi nyo kinover to. Sana nakipag-usap kayo sa U S N C A A para mas, para i-televise ng live yung mga games ni Caitlin. Eh, wala eh. Pati yung mga streamers, yung mga ano, streaming services, mga D A Z N, mga Top Go, mga Blast T V, beIN Sports. Wala rin. Wala rin nag-cover. <laughs> Ang hihina nyo. Alam mo, ang Pilipinas, basketball ang number one sport, tapos di Hindi nyo ginawa ng kontrata para maipalabas ng live. Sayang, sayang. Kikita sana kayo ng napakalaki doon, di ba? Very missed opportunity. Yeah. Ngayon, Sports five or kung sino man, no? Kung ako sa inyo, lahat ng games ni Caitlin, i-cover nyo. Please, common sense. Ang daming manonood niyan. Gawin nyo live. Di ba? Grabe, oh. This is a once in a lifetime. Isipin niyo, babae yan. Usually, sa ating mga lalaki, hindi tayo nanonood ng mga babae kasi nga, <laughs> medyo banban, no? Medyo bano. Kasi, parang maliliit, para mga bata, no? Pero ito, kakaiba to. Masarap panoorin, no? Exciting. And yung personality niya, very friendly rin sa mga fans, no? Kaya it's a win-win situation, no? So, yun lang. Nanghihina, nanghihinayang lang ako sa mga ano, W N B A player. Ba't ganun sila, ganun yung attitude nila, no? Nakakahinayang, imbes na suportahan. Ito na nga yung susi para kumita ang W N B A, tapos hihilain niyo pa pababa, di ba? So, yun lang. Uh, thanks for watching. Please like and subscribe.